Ang nagiging sitwasyon ngayon dito sa Wilcon Depot sa Baliwag, Bulacan guys, medyo lumalakas ang pinakasunog sa pinakaloob nito. Dahil ito may mga light material and also meron ding mga maaaring sumabog na like na mga pintura, yung mga thinner. Dahil ito nga ang Wilcon Depot ay alam naman natin ito is parang hardware dito na accessible na napupuntahan ng ating mga kababayan. Sa kasamaang palad ngayon, nasusunog ito dito sa kahabaan ng DRT Highway sa Baliwag, Bulacan. So ngayon makita natin dito napakarami na mga fire truck and also mga ambulansya. Hindi natin alam kung may casualty sa loob. Hopefully sana walang casualties dito, pero ang sunog ngayon dito ay wala pang makapagbigay sa atin ng statement kung gaano nang kaalarma.
Ating nakikita rito ang mga magigiting nating mga bombero nang galing sila ng Bustos, Bulacan. Ayan ang Bustos Fire Department, also ang BFP ng Pandi, Bulacan, ang Mechanic Pumper ng Valenzuela, and also sa mga barangay Panghulo. Ayan, medyo Fire and Rescue. Nakikita natin dito BFP Pulilan, Poblacion Rescue. Yan ang Baliwag, nakita natin dito, and also ang mga tropa sa Simbulan Industries Philippine Inc. Meron na tayo mga tropa dyan, mga volunteer, and also sa galing ng Malolos City Fire Station, and also nanggaling pa iba ng San Miguel Bulacan Fire Station BFP, and also sa meron din tayo nakita rito, nakita natin ang Boysen Fire Volunteer and also ang Fire Wolf Motors. Ayan.
Nanggaling pa sila guys sa mga malalayong lugar. Napakaraming mga rumesponde rito. Also yung Baliwag Fire Volunteer ng Tarcan and also San Ildefonso Fire Station nakita natin dyan, and also ang mga Delta Engine from Navotas City. Nakikita natin mga volunteer na yan, and also ang volunteer brigade, I'm sorry, ang fire brigade pala kay Mayor Eboy S. Tengco. And galing pa yung iba ng Dapitan Fire Rescue Volunteer from Quezon City. Grabe ang lalayo ng mga magigiting natin mga bumbero na rumescue rito. And also yung iba, hindi ko na matandaan, pero meron dito taga-Balagtas Fire Department and also Guiguinto Fire Station and also ang Emergency Volunteer and Pacific Fire Volunteer, Manila Quezon City Disaster Response Team. Napakarami po, at also ang 8 Waves Water Park Hotel Volunteer. Ayan, meron silang mga sariling mga fire truck. And also, ang iba pa ang New San Juan Fire Volunteer. Grabe, layo. San Juan City nakarating dito sa Baliwag, Bulacan. Sa ilang mga minuto lang ay nakarating sila rito para maapula ang sunog na nagaganap ngayon dito sa Wilcon Depot sa Baliwag, Bulacan. At hopefully maapula na po ang apoy, pero hindi pa nagde-declare ng fire out ang ating mga bumbero. Wala pa ho tayong nababalita ang statement na ibinibigay. And also nandito rin ang Channel 5 and also ang Channel 2 ng ABS-CBN.